IBON Foundation Executive Director. Director Sonny, good morning po. This is Aljo Bendijo, sir. Kumusta?
Ay, good morning, Sir Aljo. Kumusta po?
Po, ito na nga naglabas ang SWS latest survey ito, Sir Sonny. Nangangailangan ng isang pamilyang Pilipino 12,000 pesos kada buwan na kita upang mabuhay at manatiling hindi maghirap. Sakto kaya itong 12,000 pesos? Medyo mababaw ito, sir.
<laughs> Nabibitin <laughs> kayo?
Parang malabo yata ito. <laughs> Bitin eh.
<laughs>
<laughs> Sorry ah. Ano po reaction niyo dito, sir? <laughs>
Well, siguro ang pinakamayor na punto sa amin, yung mas malaki yan kumpara doon sa nakaraang Abril na I think 10,000 lamang. Pero higit sa lahat, mahalaga yung conclusion ng parehong survey na nasa 49%, halos kalahati ng pamilyang Pilipino ay hindi pa nga maabot doon sa mababa na nga, di ba, yung 12,000 na yan eh. So sa ngayon, halos 14 na milyong pamilyang Pilipino pa rin naghihirap. Kaya sa amin, ano siya, mahalagang survey, lalo na ang, ano eh, yung gobyerno kasi napakadalang ang pagsukat ng kahirapan kada 2 taon, tapos huli pa lumalabas. Kaya para sa amin, mahalaga yung resulta na ito para mailagay sa konteksto yung marami naman yung mga sinasabing programa doon sa SONA, pero yung kakailanganin na daan-daang bilyong piso para maipatupad yung mga programa na yon para maangat itong 14 na milyong pamilyang Pilipino na naghihirap, parang mahirapan yata yung administrasyon na maipatupad.
Ito yata outside Metro Manila ang kita, 12 mil. Oh, 12 mil ito. Pero pag nasa Maynila ka, sa Metro Manila, 20 mil.
20,000. <laughs> Grabe. Oo, 20,000.
Sa tingin ko okay na, 20 mil, okay na. Ano lang, medyo ano talaga, tipid-tipid sa pagkain ito.
<clears throat> Oh, tsaka ano rin,
Oh. Hindi naman matipid, sir. Ang sa akin lang dito, pwedeng talagang matyaga. Tiyaga lang itong <clears throat> punta sa palengke, maghanap talaga ng masusustansyang pagkain. Marami naman diyang gulay na pwedeng mapakinabangan. Pwede dyan pwede ka magtanim, no, sa bakuran. Oo. Yung 20,000 sa Metro Manila, okay na ito eh. Pero yung 12,000, 10,000, mukhang malabo yun.
Siguro kung makahanap ka ng ano, kung sa Metro Manila makahanap ko ng pagtataniman, <laughs> baka mo bring 20,000.
Opo. Pwede. Sa bahay nga, sir eh. Meron ako mga tanim na talong.
<laughs> Ah, talaga?
Oo. O, tsaka sili. O, meron. Yan ang inuulam ko ngayon.
Madi.
Niluluto ko. Pinaluluto ko doon sa kasama ko sa bahay.
<laughs>
Lutuin mo yung talong ha, marami. At tsaka itlog yan.
Oo.
Opo. Go ahead po, sir. Opo.
Hindi, pero papansin niyo yung panukat na ginamit ng ano ng SWS, kahirapan. Hindi naman ito yung magaan na buhay, maalwan na buhay. Kumbaga yung batayang pangailangan lamang. Kaya medyo nakabahala na sabihin nga na ang average sa buong Pilipinas, 12,000 libong piso, tapos sa Metro Manila na medyo mas mataas syempre, mas mahal dito, 20,000 piso. Hindi pa nga ito yung ano eh, sinasabing komportable yung pamumuhay eh. Hindi, ano lang to, para sa batihang pangailangan. So sa amin, mahalaga yung ganong klaseng datos at mahalaga, talagang kailangan masapul ng gobyerno, milyong-milyong pamilyang Pilipino nangangailangan.
Mhm.
Kasi dito namin binalalagay yung konteksto ng sinabi ni Pangulo Marcos na maraming freebies eh, na pinapangako. At syempre, kung may patupad yung mga freebies na yan, yung makatupad, makikinabang naman sila.
Mm.
Pero ang tanong talaga, mayroon bang sapat na pondo para sa mga freebies na yan habang ang laki pa na napupunta dun sa pork barrel? Kahit na sabihin natin flood control projects, susuriin niya. Pero maglima politiko eh, hanap sila ng bagong flood control <laughs> projects nila eh. So sa amin, ano, ang laki ng hamon pa rin sa pamahalaan.
Mm.
Yun yung pinakamalaking konklusyon sa amin.
Mm.
Ang laki ng hamon sa pamahalaan na sagutin talaga yung lumalalang kahirapan.
Ah.
At ano to eh, sorry last po, mas marami pang mahirap ngayon kaysa nang pumasok si Pangulong Marcos. So sa amin, bawat SONA, ang daming pangako, ang daming programa, pero kung kinakapos yung pondo para sa programa na yan, masyado maliit yung solusyon para sa laki at lalim ng problema.
Okay. Ano po ang reaksyon ninyo at ipinababasura na ni Senador Erwin Tulfo ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at sa halip ay pangkabuhayan na lamang ang ibigay na ayuda ng pamahalaan sa mga benepisyaryo ng 4Ps?
Well, sa amin tama yung prinsipyo na ang kailangan ko talaga kabuhayan trabaho. Pero ang tanong, meron bang programa para sa kabuhayan ng trabaho yung gobyerno? Kasi kung ang pampalit ni Senator Tulfo ay mga livelihood projects, ganoon din po eh. Di ba? <laughs> Ang dami-dami natin livelihood projects, pero may hangganan talaga yung pagbibigay ng livelihood project kung wala talagang na pagpapalakas ng lokal na agrikultura, lokal na industriya, yung sa amin bigyan pansin. At sa amin, kung kinakapos pa yung gobyerno sa pagpapalakas ng lokal na industriya, ipaparami na ating pabrika, ating trabaho dun sa mga pabrika, at kung hindi binibigyan ng sapat na suporta agrikultura, unfortunately, yung 4Ps lang talagang sumasalo sa maraming Pilipino. Kaya kung ipatupad yung proposal na yon, sigurado sigurado kami. Ngayon nga, may 4Ps, dumadaming mahirap, lalong dadaming mahirap dun sa proposal ni Senator Tulfo. Although sangayon kami, ang dapat mas malayong tanaw, kabuhayan, trabaho, pero hindi livelihood project ang solusyon doon.
Mm.
Programa para sa pambansang industrialisasyon ang kinakailangan para maglikha ng trabaho.
Mm-hmm. Paliwanag kasi ni Senador Tulfo kapag bibigyan ng puhunan ang ating mga kababayan mga mahihirap, pwede sila makapagtayo ng mga maliliit na negosyo, karinderya, sari-sari store. O, meron sila magiging ambag sa ekonomiya din ng bansa. At siyempre, mapapaikot nila ang pera sa negosyo.
Oh, pero baka hindi nakita ni Senator Tulfo, may hangganan doon sa dami ng karinderya, sari-sari store or pagbebenta sa bangketa sa isang lugar eh. Di ba? Kung isipin nyo, kung ihinto yung 4Ps at ang kapalit nun ibigay yung pangkabuhayan, kung pare-parehong papasukin ng mga negosyo ng mga Pilipino na hanggang anbang maaabot ng ilang libong puhunan, makikipagkompetensya pa kayo sa isa't isa eh. At kung makikipagkompetensya kayo sa isa't isa, ang tendensya niyan ay magkakalugian na kayo. So sa amin, kailangan na mas malayong tanaw ang gobyerno, hindi lang dun sa maliliit na programang pangkabuhayan. Kailangan talaga, walang duda, parang ginagawa ng US. Ngayon nga, di ba, nagkakandara pa tayo pag-usapan ng taripa.
Opo.
Kaya ang tindi ng usapin ng taripa sa Estados Unidos kasi yung pinaka malaking ekonomiya sa buong mundo, isa sa pinaka-industrialisadong bansa sa buong mundo, may gana na protektahan pa ang sariling industriya. Eh kung yung ganyang klaseng bansa na abanting industriya na pinoprotektahan pa para makapaglikha ng trabaho, yun din dapat ang ginagawa ng Pilipinas, hindi yung bubukas natin sarili natin. Kaya sorry, ang short lang doon, <clears throat> kulang ang trabaho sa mga livelihood programs. Kung gusto talaga ng gobyerno maglikha ng trabaho, kailangan talaga protektahan, suportahan, at palakasin ang lokal na industriya. At yun pa yung kakapusan na sana bigyan pansin ni Senator Tulfo at ang ibang senador.
Meron ding panukala si Senador Panfilo Ping Lacson, i-consolidate na lang lahat ng mga state-funded ayuda program sa ilalim ng Expanded 4Ps. Depoliticize ang pamamahagi ng mga ayuda na ito of all tax-funded social safety nets para maiwasan na magamit ito sa partisan purposes. Reaksyon niyo po doon.
Well, kami suportado kami dun kasi I think si Rep Tiangco yung nagpasabog na meron pa ring pork barrel na gaganap sa kung kahulugan nun ay yung pagpapasya ng kongresista kung paano gagastusin yung pondo. Kung yung proposal ni Senator Lacson na ipatupad, I think kung may tanggal ang pakikialam ng mga kongresista or kahit sino legislator dun sa pagpapatupad ng programa, malaki maitutulong nun para may isang hakbang pasulong dun sa pagsisiguro na nagagamit sa tama. Kasi syempre kung masyadong nakikialam yung isang kongresista, hindi necessarily sa pinakanangailangan yun. Sabihin na nila para sa constituents ko, eh hindi naman necessarily <laughs> mapapatupad ng ganun yun ng basta-basta lamang. Tama, Senator Lacson, kailangan may sentralisadong sistema. Tama na hindi dapat nakikialam yung mga kongresista, mga senador sa paggagastos ng pondo para sa ayuda. At tama na kung ang Pilipino nangangailangan ay pumunta sa ahensya ng gobyerno, tama na naman na bigyan sila ng tulong, including sa 4Ps.
Okay. Lumabas din sa survey, 49% o katumbas 13.7 milyong Pilipino ang ikinukonsidera nilang sarili na mahirap, mas mababa sa 50% last April.
Opo. Ano po inyong masasabi doon? Yung survey sinagawa, face-to-face ito, interview, June 25 to 29, 1,200 respondents.
Well, ang initial reaction namin, siguro isang dahilan kung bakit nabawasan yan ay dahil nahinto rin naman kasing nahinto kahit paano yung pagtaas ng presyo ng bilihin. Mataas pa rin, bumabagal yung inflation, kaya nakatulong yan para mabawasan ang mahirap. Pero ang tingin namin mas magandang reference point, yung 12.2 million na mahirap pagpasok ni Pangulo Marcos. Kasi ibig sabihin, 1.5 milyong pamilya pa rin na nadagdag na nagsasabing mahirap sila. So kung yung pangkalatang direksyon ng ekonomiya ay dumadami pa rin ang mahirap, at actually dumadami din yung naulat na nagugutom, humigit dumoble sa nakaraang 3 taon, ibig sabihin marami pang kailangan iwasto or paunlarin sa mga kasalukuyang programa. At yun nga eh, kinakapos talaga kung ang pag-iisip ay ayuda, livelihood programs, medyo kailangan mas malayong tanaw ng gobyerno. Kailangan talaga bigyan ng totoong suporta ang lokal na agrikultura at talagang kailangan bigyan ng proteksyon at suporta ang lokal na industriya. Yun talaga yung kulang na kulang po sa mga programa ng gobyerno.
Okay. Maraming salamat po, Sir Sonny Africa, IBON Foundation Executive Director. Good morning.
Magandang umaga din po. Thank you.
Good morning. Thank you.